Ipakita niyo sa amin ang appreciation niyo kasi baka magbago ang isip namin ng pagbibigay sa inyo ng lupa.
Ilang buwan bago magkaroon ng eleksyon ngayong 2025 ay merong isang video na tila nagtrending dahil daw ito sa mga sinabi at binanggit ni Senator Cynthia Villar. Panoorin mo ang video na ito at ikaw na ang humusga.
Baby Aguilar at saka si dating Mayor Nene Aguilar. Kaya apat na lang po kami magkakapatid. Kaya kaming apat na lang po magdi-decide kung ibibigay sa inyo ang lupang ito. Oo. Sana tanawin nyo sa amin ito. Kung ibibigay namin sa inyo, malalaman naman namin sa eleksyon kung tatanawin yung utang na loob ang pagbibigay namin ng lupa sa inyo. At sana ipakita nyo sa amin na kami ay susuportahan nyo sa darating na 2025 election. Ipakita nyo sa amin. Ipakita nyo sa amin ang appreciation nyo. Kasi pag hindi nyo pinakita sa amin, baka magbago ang isip namin ng pagbibigay sa inyo ng lupa. Tandaan nyo, kung makita namin na hindi nyo pala kami mahal, dapat ba namin mahalin din kayo? Kaya pagbutihin nyo, hindi po si April Aguilar ang magdi-decide nito. Kaming apat na magkakapatid ang magdi-decide nito. Makikita ko naman yung pagmamahal na yan sa eleksyon ng 2025. So, hindi naman makukuha sa pangako yan. Kailangan ipakita yan.
Maririnig sa video na tila binanggit ni Senator Cynthia Villar na pwede magbago ang kanilang isip sa pagbibigay ng kanilang lupa kung hindi sila iboboto ngayong paparating na eleksyon. Kaya naman na-share mo na ang video na ito. Ikaw bilang isang Pilipino, ano ang masasabi mo sa binanggit ni Senator Cynthia Villar na mag-iiba ang kaniyang isip kung hindi siya iboboto ng mga taga Las Piñas? Ngunit bakit siya natalo? Well, i-comment mo na ang iyong reaksyon sa video sa baba.